Share ko pala sa inyo guys itong philodendron micans dahil malago na siya, lagpas na siya sa kanyang pool at lalo naman nito guys, sinadya ko talagang kapalan para mas maganda siya tingnan. So ididikit ko na lang siya gamit yung tape para hindi masira yung pintura. Kasi naisipan ko, lagyan ko nga siya ng uh, tape na ma- mas matibay. Ang problema naman, baka matanggal yung pintura. So ito muna ilagay ko pansamantala para kapag dumikit na siya dyan, tatanggalin ko na lang yung tape. Medyo nahirapan nga ako guys kasi isang kamay nga lang yung gamit ko at phone pa. So, ang gawin natin is experiment muna natin to guys kung talaga bang didikit siya dito at babalikan ko kayo after a weeks. Nakita ko kasi na sa isang vlog sa bahay nila, sa center ng bahay nila or sa front door ng bahay nila, sobrang ganda kasi nga gumagapang lang sa pader yung kanilang pothos. So naisipan ko naman si micans dahil lagpas na nga sa kanyang pool, dito ko na lang siya pagapangin. At alam niyo pa guys, kapag gumagapang ito sa pader ay mas lalong lalaki yung dahon niya. So titingnan natin ito after a weeks and i-update ko kayo. Ayan. Thank you for watching everyone. Bye!